Ang batang iniwan ng ina. E binyahe nila pa Manila si Keb para doon na palakihin, at para na din mailayo ang bata sa taong namamasid kay Keb palagi. Nasa tatlong taong gulang na si Keb, isa siyang masayahing bata at gwapo na mabait pa. Ang paborito niyang laruan ay yung bola na ibinigay ko sa kanya. Binibigyan niyang halaga ang malaki o maliit na bagay na binibigay sa kanya dahil importante sa kanya ang lahat ng bagay na kung anong meron siya. Mabait din ang naging magulang na kumupkop kay Keb, isa sila disiplinadong tao at lalo na si Keb ay tinuturuan nila lagi ng tama. Hanggang sa humantong na si Keb sa ikapitong taon nito, malapit na ang kaarawan ni Keb kaya nagpasya ang magulang niya e uwi siya ng probinsya at doon na ipagdiriwang ang ikapitong taon ni Keb. Labis na ikinatutuwa ko dahil sa wakas ay makakauwi en ako ng aming probinsya, sabik na sabik na akong makita ang pamilya ko. Kumuha ng tikit ang amo ko para sa amin at kinabukasan ay babiyahe na kami pa probinsya, kaya ngayon ay niligpit ko na ang gamit ko at pati na ang mga kailanganin ni Keb. Excited na lahat pati na yung alaga ko, halos di na mapakali sa tuwa ang alaga ko. At bumiyahe na kami papuntang airport dahil isang oras na lang ay oras na ng aming flight. Pagdating sa airport, wow! Ang laki ng airplane, mommy. Yes anak, gusto mo sumakay dyan? Opo mommy, gustong gusto ko po. Anak, baka nagutom na, tara kain na muna tayo para hindi magutom itong pogi kong binata. Okay po. Pagkatapos naming kumain ay agad inaman yung alarma na maghanda na ang lahat dahil darating na ang oras ng flight namin. Pagdating ng bahay ay dahil sa pagod ng biyahe, sabay kaming nakatulog ni Keb, at di ko namalayan na nauna na palang gumising si Keb sakin, kaya paggising ko ay pagtingin ko sa tabi ko wala na si Keb, agad ko itong hinanap at buti lang ay naglalaro lamang ng paborito niyang bola na ibinigay ko sa kanya. Yaya, binantayan ko po kayo sa pagtulog mo, hindi ko na po kayo ginising dahil mukhang mahimbing ang tulog mo kaya, binantayan ko na lang kayo. Ang bait talaga ng maalan ko na yan, salamat pagbabantay mo sakin ah. Walang anuman po. Ilang araw na lang ay kaarawan na ni Keb, at lahat ng kailangan niya ay ready na lahat at pati mga suotin niya sa birthday na ready na, mga invitation cards ready na lahat at araw na lang ang hinihintay namin para sa celebration.